Good morning, good morning everyone. So welcome sa atong YouTube channel and then sa atong F B page Arnie Lumapoy Vlog, August thirty-one karon twenty twenty-three. So update sa atong three D N S T L guide mo sir. Okay, so congrats mo sir sa uh, eight nine seven pero no, alas dos and then alas singko zero one nine. So ang oras na nakabet sa zero one nine hits po na S T L mga sir no, ni subay sa S T L una and then nagpa three D. Ang oras na nakarambol mga sir sa atong sarang eskalera and then nakalas two one nine nine one. So check ato ang guide update kagahapon ha. Oras po sa ato ang seven five nine S P number nagpa S T L po to siya. So sa mga nakaswerte kagahapon, so let's hope nga nakaswerte mo and then join mo sa atong community Y C M. So pa mo naka-join mo sir sa mga nakaswerte kahapon para ma-update sa mo sa atong two combi everyday to mga sir. Okay, triple zero di no, alas uh, nine. So oras kay press plug, so gihatag din na niya no. Triple zero. So dirita man sir sa atong guide karon, papalihog sa ako share sa atong guide karon man sir. Sa mga comment nga din ako mabasa din na man sir, so upload the video ra ni. So dili ni siya live man sir ha. So palihog sa ako share din naman sir para ma-share na to atong guide karon adlaw. Then syempre ay makalimot pag-subscribe sa wala pa naka-subscribe and then syempre sa pag-follow sa wala pa naka-follow sa atong F B page. And sa wala pa naka-join sa atong community Y C M, so click lang ang join button mga sir. So mabasa din ang join. So click lang na mga sir. So, sa mga bago nag-renew sa atong community din ha. Thank you, thank you kayo sa inyo sa mga bago ay din ha, no. Shoutout sa inyong tanan. Salamat sa inyong suporta. So subay niyo ang guide update ni Press Vlog karong adlaw mga sir ha. Okay, so base sa triple zero one sir natay plastada na nga zero five five, five zero one, two nine zero. So kana. So namibet sa tulo ka plastada, pwede kayo niyo bitbiton mga sir. Then ay makalimot pag target rumble. So pwede ka pa mag zero five two, rest back, five zero nine, wala pa na siya, five one zero. Okay mga sir. So if ever ganahan gyapon mo magito, magdagya po mag zero zero one sir. So namo din ha. zero zero five, zero zero one, zero zero two, zero zero nine. Okay mga sir. So kana, so since thirty-one karon, so pwede gyapon ni bitbiton balik sa zero no. Lowest number mo three one zero. Okay mga sir. So proceed ta. So data sa to ang three D ni siya mga sir ha. N S T L. Sir three. Okay. So hatag tag una din sa tong double pair para mm-hmm. Double pair na to mga sir.
Atay one one four four five five seven seven one sir. Okay. So gana mo dali ni eight eight, pwede rin niyo bitbiton si eight eight mo sir ha. And six six. So wa na ko giapil si eight eight o six six. Pero bet niyo na, pwede ra kayo sir. Ha? Last tuhin ninyo. Gusto mo mo try, pwede ra ka. So i-bet na ko kanang upat din ha. So pero napakita sa mga eight eight ug six six ha. So upat na ako i-bet. Ay mo kumpiyansa sa six six mo sir, nga naman nakagawas ng zero seven six. Then sa eight eight, si five three eight nakagawas na. Sa eight five four nakagawas na. Okay, first ko kung magawas double, based sa ni kagahapon. Okay? So, kana, pwede na nyo combine si one one four four five five o seven seven. So, okay, bet ni naman sir kay C eight five five ta. And then C six seven seven. Okay? So, na may beta ng duha, bitbita lang palihog mga sir. So, best na ko kani. So, base sa one one mga sir, nagawas na gapon ang zero one nine, kung rasagan sa nakarambol. Pwede rin yung bit-bit sa one one. Ha? Combine niyo si one one ba din ha? nine or zero. So, dito sa tuang single number. So, nag-update na ako sa itong new maintain mga sir din ha. Check lang palihog sa itong new maintain ha. Start ito karon hangtod uh, September two. Okay, sa S K mga sir, if ever gusto gyapon mo S K, so basin magpadayon gyapon ng S K mga sir. So sa missing mga sir kay puro S K. Okay? So pwede mag two four three and then si five six four. So muna S K mga sir. Okay, two three four five six man. So puro eskalera. Tana mo nakasebet na ko, so kaniko five six four. Copy? Pero gusto mo magpadayon sa eskalera. So based sa atong guide mo sir, maka-S K ta si two zero one. Ha? Tapos ita, single number ta. So natay last two nga three eight, uy, two nine and five zero. Natay three eight, two nine and five zero. Paris, parisin ninyo sir. Nabat pumares pwede gyapon ninyo combine ang guide po na to din ha. Pwede ra niyo bet sa Swer two mga sir. Sa Stl Swer two. Atong last two din ha or guide pair na to mga sir. Okay, dapat pamares parisin ninyo. Pwede ra jud kay mo bet og double na niya. Based sa atong guide diri, makadouble mo sa five zero all. Na din ha kompleto. zero five five ug five hundred. Copy mo sir. <clears throat> Tapos ita, dito sa tuang three eight eight three. Base sa three eight eight three mga sir, pwede nyo rest back si five three eight ha. Or baka sa plus niya five eight three. Copy mo sir. So duha may rest back na five three eight or di ba kasi three eighty. Kung bet ninyo mo rest back mo. Copy mo sir. five three eight og uh, three eighty ha. So best na ko din naman sir si one three eight ta. Okay, one three eight target rumble palihog. So rest back mo ha, five three eight, three eighty mga sir. S P number na to kagahapon mga sir, kaya nagpa T L Visayas man to. So pwede rin dyan kayo bitbiton karon nga naman nagpakita gyapon si five nine dere. Copy. Okay, dito sa to ang two nine nine two. Parisin niyo itong two nine nine two mga sir, nagpamaris ana, based sa itong guide natay two nine zero din ha. So bet ako din mga sir si five two nine. Okay, target rumble palihog. So based sa itong guide din ha, pwede mag zero. Ah, okay. Ano na ni, two nine zero day. So copy na. So dito sa to ang S P na to mga sir. S P number na to mga sir, magdagay pero nga five zero zero five. So na may guide din na daan mga sir. Gusto mag lowest number sa five zero zero five. Siyempre na din na ang iyang double. Parisin nyo mga sir na pamaris ana ha. Okay, if ever uh, namit pamaris ana, pares sila niyo. Ang ako din naman sir si C eight five zero ta. Target rumble palihog ha. Kana lang. So S P na to kagapon mga sir kay nine seven five nagpa-S T L man na. Pwede rin nyo bitbiton karon basin mo subay siya sa three D. Copy. So kanala akong update sa inyo sir. So namibet sa akong gihatag karon hospital lang, so kung wala, so pass, pwede rin nyo recap ang guide niya to kagahapon. So bitbita ang atong S P number kagahapon palihog. Check ninyo para sa atong caption din na ha. So take note nga, uh, guide sir niya to ah, three D and S T L ni siya. So mga nakaswerte kagahapon, join mo sa atong community Y C M mga sir ha. So thank you, thank you kayo. Makalupag pagsubay sa uh, guide karon ni Press Vlog. So kung sa mga nakaswerte din ha, hope nga makaswerte na sad ta karon. Ay makalimot pag-share palihog mga sir.